Bro, alam mo ba na ang pinakakaakit-akit na lalaki ay hindi yung may six-pack abs, hindi yung may bagong iPhone, at hindi rin yung laging naka-Gucci o naka-Jordan. Ang pinakakaakit-akit na lalaki ay yung tipong kahit anong sitwasyon, hindi natitinag. Yung tipong kahit iniwan na siya, kalmado pa rin. Kahit hindi siya nireplyan, hindi siya nanginginig sa kaba. Kasi may sikreto siya. At ang tawag doon ay Stoicism. Ang tanong, kaya mo bang maging ganon? Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Lahat tayo, bro, dumaan na sa sitwasyon na parang kahit anong gawin natin, hindi tayo nakakascore ng respeto or attraction ng babae. Yung tipong, nagchat ka ng good morning pero seen lang. Nagbigay ka ng regalo pero hindi man lang nag-thank you ng buong puso. Naging sobrang available ka pero sa huli, siya pa yung umiiwas. At ang masakit pa, yung mga babaeng gusto natin, sila pa yung parang hindi interesado. Pero yung mga lalaking hindi nag effort, sila yung hinahabol. Napansin mo ba yon? Kung sino pa yung chill lang, sila yung mas pinapansin. Kung sino pa yung hindi reactive, sila yung mas kinaiintrigan. Isipin mo ganito, parang baraha ang relasyon. Kapag lahat ng emosyon mo binuhos mo agad sa babae, parang binigay mo na lahat ng baraha sa kanya. Hawak niya lahat ng power. Ikaw, wala na. Kaya kahit anong effort ang gawin mo, parang hindi na siya worth it sa paningin niya. At doon nawawala ang attraction. Bro, aminin natin, minsan para tayong Netflix subscription. Habang bago, pinapansin, pero kapag nasobrahan, parang nagsasawa na sila at biglang magka-cancel. Ouch, di ba? Pero bro, eto ang twist. Ang Stoicism ay isang sinaunang pilosopiya na nagtuturo na hindi mo makokontrol ang ibang tao pero makokontrol mo ang sarili mo. At dito pumapasok ang sekreto ng pagiging kaakit-akit. Dahil kapag ikaw ay kalmado, grounded at hindi nakadepende sa kung anong gagawin ng babae, doon ka nagiging misteryoso, doon ka nagiging magnetic. Isang lalaki iniwan ng girlfriend. Imbes na magmakaawa, nag-focus siya sa sarili. Nag-gym, nagtrabaho, nag-invest sa skills. Guess what? After ilang buwan, siya mismo ang nagparamdam. Bakit? Kasi yung katahimikan niya, mas malakas pa kaysa sa libong I miss you texts. One, control your emotions. Hindi ka nagwawala kahit na seen ka. Hindi ka nagchichat ng sunod-sunod. Ang kalmado mong aura nagiging attractive. Two. Detach from outcomes. Kung nagustuhan ka, good. Kung hindi, okay lang. Kasi ang value mo, hindi nakadepende sa kanya. Three. Focus on self-mastery. Instead na habol ng habol, i-upgrade mo sarili mo. Gym, business, hobbies, confidence. Kapag busy ka sa growth mo, kusa kang magiging magnetic. Parang apoy, bro. Kapag sobrang lapit mo sa apoy, masusunog ka.
Pero kapag nasa tamang distansya ka, nakakabighani siya, mainit, nakakaakit, pero hindi nakakasakal. Ganon din sa babae, huwag kang masyadong malapit na nakakasuya. Huwag ka ring sobrang layo na parang wala kang care. Yung tamang balance, yun ang Stoic way. Naalala mo ba yung tropa mong nagpaulan ng one hundred roses sa babae sa Valentine's? Tapos hindi man lang pinost sa I G? Pero yung isang lalaking tahimik lang, nagbigay lang ng simpleng chocolate na walang label, siya yung pinost. Bakit? Kasi hindi effort ang habol ng babae. Energy ang habol nila. Aura. Presence. Yung vibe na hindi ka natitinag kahit ano pa ang mangyari. Imagine this. May dalawang lalaki na nagustuhan ng isang babae, Guy A, laging nagchat-chat. "Kumain ka na? Ano ginagawa mo? Saan ka pupunta?" Guy B, minsan lang magparamdam. Pero kapag nagparamdam, quality ang usapan, chill, may sariling buhay. Hindi nakadepende sa kanya. Sino sa tingin mo ang mas nakakaakit? Siyempre si Guy B. At bakit? Kasi ang energy niya ay stoic. Hindi siya nangangailangan, hindi siya desperado. At yun ang nakakamagnetize. Sabi ni Epictetus, isang Stoic philosopher, "We suffer not from the events in our lives but from our judgment about them." Ibig sabihin, hindi yung pagiging seen-zoned ang masakit. Ang masakit yung iniisip mong, wala na akong kwenta kasi hindi niya ako nireplyan. Pero kung stoic ka, ang iisipin mo, busy siya. Okay lang. Ako, focus pa rin sa goals ko. Tip para maging stoic at kaakit-akit. one. Pause before reacting. Kapag na-seen ka, huwag agad magpadala ng ten messages. Count to ten, smile, move on. two. Set your own routine. Gumawa ng schedule na hindi umiikot sa kanya. Gym, hustle, hobbies. three. Practice silence. Hindi lahat ng bagay kailangan sagutin. Minsan yung katahimikan mo ang mas malakas na mensahe. four. Invest in yourself. Yung looks, skills at finances mo, yan ang pinaka-solid na pampalakas ng aura. Bro, tandaan mo to. Ang pagiging kaakit-akit ay hindi tungkol sa kung gaano karami ang effort mo, kundi kung gaano ka marunong magdala ng sarili mo. Hindi tungkol sa kung anong sasabihin mo, kundi kung paano ka manahimik. Bro, napansin mo ba? Kung kailan ginawa mo na lahat, binigay mo oras mo, effort mo at buong puso mo, doon pa siya biglang nagbago? Ang sakit, di ba? Pero eto ang masakit na katotohanan. Minsan, ang masyadong pagbibigay, yun mismo ang pumapatay sa attraction. At dito pumapasok ang Stoicism para sagutin ang tanong, bakit nawawala ang interes ng babae?
Lalaki tayo, natural sa atin ang manligaw, magbigay ng effort, magpakita ng pagmamahal. Pero bro, may linya ang lahat. Kapag sobra, nagiging clingy. Kapag laging available, nagiging predictable. Kapag binigay mo lahat agad, nawawala ang misteryo. At tandaan, ang attraction parang apoy. Kapag sinuffocate mo ng sobra-sobrang hangin, mamamatay. Isipin mo ito, bro. Ikaw ay parang musikerong naggitara sa isang babae. Sa una, tuwang-tuwa siya, nakikinig, nakangiti. Pero kung twenty-four seven ka na lang tumutugtog sa harap niya, walang pahinga, walang gap, guess what? Magsasawa siya. Ganon din sa attention. Kapag inulan mo siya ng messages, calls, surprises, akala mo romantic. Pero sa kanya, pressure at predictable na lang. Bro, hindi lahat ng babae nawawala ang feelings dahil may ibang lalaki. Minsan nawawala kasi sobra kang nagmamadali, kaya hindi na siya na-excite. Ang Stoicism ang nagtuturo ng balance. Do what is within your control, let go of what is not. Sa attraction, ito ang ibig sabihin. Gawin mo ang kaya mong gawin. Maging presentable, maging respectful, magpakita ng genuine interest. Pero huwag mong i-push kung saan wala kang control. Kailan siya magre-reply, kailan siya magpapakita ng effort. Kaya tandaan, ang babae nawawala ang attraction hindi dahil hindi ka worth it, kundi dahil nawalan ka ng balance. Bro, isipin mo, bakit ba tayo na-addict sa Netflix series? Kasi may suspense. Kasi may cliffhanger. Kasi hindi agad ibinubuhos lahat. Pero paano kung sa unang episode pa lang, in-spoil na ang ending? Wala nang thrill, wala nang dahilan para panoorin pa. Ganon din sa attraction. Kapag binigay mo na lahat agad, lahat ng oras, lahat ng effort, lahat ng sikreto, wala nang thrill. Wala nang dahilan para habulin ka. Naalala mo ba yung tropa mong halos araw-araw nasa chat ng babae, walang pahinga? Lagi siyang good morning and good night. Ingat ka, kumain ka na. Pero after ilang linggo, ghosted na siya. Samantalang yung isang lalaki na hindi masyadong present, minsan lang magparamdam pero quality, siya yung nakaka-maintain ng attraction. Bakit? Kasi may mystery. Kasi hindi predictable. Kasi hindi needy. Kung gusto mong hindi mawala ang attraction ng babae, kailangan mong i-practice ang stoic mindset. one. Detach from validation. Hindi mo kailangan ng constant na reply para masabing valuable ka. two. Live your own life. Mag-focus ka sa growth mo, hobbies mo, passion mo. three. Value your time. Kapag binigay mo lahat agad, parang sinasabi mong mura lang ang oras mo. Pero kapag selective ka, mas nagiging valuable ka. Bro, isipin mo kung gaano kasakit yung eksena na ganito. Nag-text ka ng three paragraphs, heartfelt, punong-puno ng pagmamahal. Tapos ang reply lang niya, "Okay." Hindi ba parang sinampal ka? At minsan, nagtataka tayo kung bakit ganon. Pero ang sagot simple. Kasi nawalan na siya ng thrill. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts."
Kung iniisip mo na ang attraction ng babae ang sukatan ng value mo, laging masasaktan ka. Pero kung iniisip mo na ikaw ang may hawak ng sarili mong buhay, hindi ka basta matitinag. Isang babae may dalawang manliligaw. Guy A, laging present. Lagi siyang available. Kahit anong oras, pwede siyang puntahan. Guy B, may sariling mundo. May oras siya para sa babae, pero may oras din siya para sa sarili, sa goals niya, sa barkada niya. Sino ang mas kaakit-akit? Si Guy B. Kasi ang babae ay hindi lang naghahanap ng kasama, naghahanap din ng respeto. At paano ka niya rerespetuhin kung hindi mo rin nirerespeto ang sarili mong oras at energy? one. Huwag mong gawin siyang center ng mundo. Ikaw mismo ang dapat nasa center ng mundo mo. two. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo. Kung busy siya, hayaan mo. Kung gusto ka niya, babalik siya. three. Panatilihin ang mystery. Hindi lahat ng bagay kailangan i-share agad. four. Huwag magmadali. Attraction is a slow burn. Parang kape, masarap kapag dahan-dahan. Bro, ang babae hindi nawawala ang feelings dahil may kulang ka. Minsan, nawawala dahil sobra ka. So bro, bakit nawawala ang attraction ng babae? Simple. Kasi binigay mo na lahat agad. Kasi hindi mo hinayaan na siya mismo ang mag-invest. Ang Stoic way ay hindi pagiging malamig, kundi pagiging balanced. Kaya sa susunod na makipag-date ka, tandaan, maging available pero huwag sobra. Maging caring pero huwag clingy. Maging present pero huwag predictable. Bro, aminin na natin. Sa modern dating culture, parang ang hirap na maging standout na lalaki. Ang daming may abs, ang daming may kotse, ang daming may branded na sapatos. Pero bakit may ilang lalaki na kahit wala nun, irresistible? Ang sikreto? Hindi pera. Hindi abs, hindi fame. Ang sikreto ay pagiging isang stoic gentleman. Kaya mo bang maging ganon? Sa panahon ngayon bro, parang palaging may kompetisyon. Kung wala kang magandang itsura, parang out ka agad. Kung wala kang pera, parang hindi ka napapansin. Kung hindi ka flashy, parang hindi ka interesting. At dahil dito maraming lalaki ang nagiging insecure. Naghahabol sila ng validation, nagpapa-cool, nagpapaastig, pero sa huli, mas lalo silang nawawala sa tunay na attractiveness.
Tignan mo sa social media, bro.
Yung mga lalaki na laging nagyayabang ng yaman, madalas nakukuha nila pansin pero hindi respect. Yung mga laging nagpapakita ng katawan, oo, may likes pero hindi ibig sabihin nun may genuine attraction. At yung mga laging naghahabol ng babae, sila pa yung madalas binabalewala. Bro, ang totoong attraction hindi mo makukuha sa Gucci belt mo.
Makukuha mo yon kapag kaya mong ngumiti kahit iniwan ka. Ngayon, pakinggan mo to. Ang Stoic Gentleman ay hindi perpekto, pero irresistible siya dahil sa presence at aura niya. Ito ang four na katangian ng Stoic Gentleman. one. Composure. Kalmado sa lahat ng sitwasyon. Hindi reactive kahit may drama. Kapag may babae na nagpa-hard to get, hindi siya nagagalit. Chill lang. Parang ilog, bro. Tahimik pero malalim. two. Purpose-driven. May layunin sa buhay. Hindi lang siya nabubuhay para sa babae. May sariling pangarap, may sariling passion. At dahil dito, mas lalo siyang hinahangaan. three. Boundaries. Marunong humindi. Hindi siya papayag na gamitin lang. Alam niya ang value niya kaya hindi siya basta-basta nagpapagamit. Parang tindahan na hindi laging nakasale. Premium vibes. four. Respectful but detached. Marunong magmahal pero hindi dependent. Kapag kasama ka, mahalaga ka. Pero kapag nawala ka, buo pa rin siya. Kaya niyang magpakita ng care nang hindi nawawala ang dignity niya. Bro, isipin mo ang Stoic Gentleman parang chess player. Hindi siya nagmamadali. Hindi siya nagpapanik sa galaw ng kalaban. Hindi siya nagpapadala sa pressure. Alam niya na bawat galaw ay calculated. Ganon din sa babae. Kung nagpakita siya ng interest, hindi agad-agad overreact. Dahan-dahan, tactical, may respeto. Scenario. May dalawang lalaki na niligawan si Ana. Guy A. Laging nagpapa-impress, laging nagpapadala ng flowers, laging available. Kapag hindi na-replyan, nagagalit. Guy B. Chill lang. Nasa gym siya, nasa work, nasa hobbies. Kapag nag-reply si Ana, masaya siya. Kapag hindi, focus pa rin siya sa life niya. Sino ang mas attractive? Si Guy B. Bakit? Kasi si Guy B ay hindi alipin ng validation. Hindi siya desperado. At yun ang masculine energy na hinahanap ng babae. Ang Stoic Gentleman hindi nagyayabang ng yaman, pero ramdam mo ang confidence. Hindi siya naghahabol ng validation, pero siya ang hinahanap. Hindi siya nagpapakita ng power sa salita, pero makikita mo sa actions niya. Bro, tandaan mo, ang tunay na gentleman ay hindi nakukuha sa pagiging perfect. Nakukuha yun sa pagiging consistent, grounded at may respeto. Sabi ni Seneca, "Wealth consists not in having great possessions but in having few wants." Kung i-apply mo yan sa dating, ibig sabihin, hindi ka kaakit-akit dahil sa dami ng gamit mo, kundi dahil sa kakaibang presence mo na hindi nangangailangan ng sobra-sobrang validation. Imagine this, bro. May tatlong lalaki sa isang bar. Yung isa todo pabango, todo flex, todo yosi. Yung isa puro yabang ng pera. Yung isa chill lang, naka-t-shirt, umiinom ng tubig, tahimik pero confident. Guess what? Yung chill guy pa rin ang mas interesting kasi hindi siya trying hard. Kasi siya yung Stoic Gentleman. One, posture and presence. Tumayo ng tuwid.
Maglakad na parang may direksyon. Ang aura mo nagsasalita bago ka pa magsalita. Two. Listen more, talk less. Hindi mo kailangan laging magpaliwanag. Minsan, mas powerful ang pagiging tahimik. Three. Have goals beyond dating. Yung babae, part lang ng life mo. Hindi siya buong buhay mo. Four. Respect boundaries. Kapag sinabi niyang busy siya, huwag mong pilitin. Kapag ghosted ka, huwag maghabol. Five. Control reactions. Kapag may bad news, huwag magwala. Kapag may rejection, smile lang. Bro, ang gentleman hindi lang dahil sa damit. Ang gentleman ay yung marunong manahimik sa gitna ng gulo. Maraming lalaki ang bumabagsak kasi masyado silang nagmamadali. Parang nagluluto ng instant noodles. Gusto agad kumain, kahit hindi pa luto. Pero ang stoic gentleman, alam niyang ang tunay na attraction ay parang slow-cooked meal. Dahan-dahan, mas masarap. Bro, ang pagiging stoic gentleman ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi pagiging grounded. Hindi tungkol sa kung anong kaya mong ipakita, kundi kung paano mo dalhin ang sarili mo. Kaya kung gusto mong maging irresistible, huwag mong habulin ang validation. Maging stoic gentleman ka. Bro, alam mo ba kung ano ang pinakamatinding anyo ng pagiging kaakit-akit? Hindi yung laging hinahanap ng babae, kundi yung hindi natatakot kung hindi siya hanapin. Ang pinakamagnetic na lalaki ay yung may kalayaan. Kasi tandaan mo, kapag ikaw ay malaya, ikaw ang may hawak ng power. At yan ang stoic secret. Karamihan ng lalaki, bro, nahuhulog sa parehong bitag. Gusto nila ng attention twenty-four seven. Gusto nila lagi silang pinapansin, niyayakap, kinakausap. At kapag wala yon, parang kulang sila. Ito ang tinatawag na validation trap. At bro, ito ang pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto ng babae. Isipin mo ito. Parang cellphone na laging low bat. Kapag dependent ka sa charger, ibig sabihin hindi ka kayang mag-function mag-isa. Ganon din sa lalaki na laging naghahanap ng pansin. Hindi siya independent. Hindi siya buo. At yun ang pinaka-unattractive. Bro, hindi ka pwedeng maging araw kung kailangan mo ng buwan para lang magningning. Ang stoic man ay may sariling mundo. Kapag kasama ang babae, masaya siya. Kapag wala ang babae, masaya pa rin siya. Kasi ang kaligayahan niya ay hindi nakatali sa presence ng iba, kundi sa sarili niyang mastery. Ito ang apat na katangian ng malayang lalaki. one. Self-sufficient. Marunong magdala ng sarili, hindi dependent sa atensyon. two. Emotionally independent. Kaya niyang mag-handle ng rejection ng hindi nababasag. three. Purpose-oriented. May sariling landas kahit wala ang babae. four. Magnetic presence dahil hindi siya humahabol, siya ang hinahabol. Bro, isipin mo ang araw. Hindi niya kailangan habulin ang buwan para magningning. Automatic na siya mismo ang nagbibigay liwanag. Ganon din sa lalaki, kung malaya ka, ikaw ang nagiging ilaw. At kusa silang lalapit. Scenario. Si Carlo, sobrang dependent sa girlfriend niya. Lahat ng galaw niya, tinatanong niya muna.
Pwede ba akong lumabas? Pwede ba akong sumama sa tropa? Pwede ba akong bumili nito? Over time, nawalan ng attraction yung babae. Bakit? Kasi wala na siyang nakikitang lalaki. Ang nakikita niya na lang ay isang shadow. Samantalang si Marco, Stoic man. May girlfriend siya, oo. Pero may sariling buhay. Nag-aaral, nag-gym, may business. May barkada. Ah, hindi niya kailangan ng validation araw-araw. At guess what? Mas siya yung hinahanap, mas siya yung nirerespeto. Ang kalayaan ng isang lalaki ay hindi ibig sabihin walang pake. Ang kalayaan ng isang lalaki ay kaya niyang magmahal ng hindi nawawala ang sarili niya. Bro, tandaan, kung kailangan mo siyang hawakan ng mahigpit para manatili siya, ibig sabihin hindi talaga siya para sa'yo. Sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kung hindi mo kayang maging buo ng mag-isa, hindi ka kailanman magiging kaakit-akit sa iba. Isang lalaki iniwan ng girlfriend, yung isa nagmakaawa, nagpadala ng one hundred messages, nagbago ng status, nagpost ng hugot. Yung isa tinanggap ang sakit, pero nagpatuloy sa life. Nag-gym, nag-travel, nag-focus sa career. Guess what? Yung ex ng pangalawa bumalik. Bakit? Kasi nakita niya na kahit iniwan siya, buo pa rin siya. Tips paano maging malayang lalaki. One. Have your own circle. Huwag mong iwan ang barkada at pamilya mo dahil lang may bago kang babae. two. Keep growing. Huwag tumigil sa self-improvement. Mas nagiging attractive ang lalaking laging level up. three. Learn to say no. Hindi lahat ng gusto niya kailangan mong sundin. four. Enjoy solitude. Sanayin mong mag-enjoy mag-isa. Reading, gym, hobbies, travel. five. Detach with love. Kung aalis siya, kaya mong bitawan ng walang bitterness. Bro, ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay yung kaya kang mahalin, pero kaya ring mabuhay kahit wala ka. Maraming lalaki ang nawawala sa landas kasi iniisip nila, "Paano ko siya mapapahawak sa akin?" Pero mali ang tanong. Ang tamang tanong, "Paano ko mamahalin ang sarili ko para kahit sino kusang dumikit?" Bro, tandaan mo, ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay hindi alipin ng validation. Siya ang nagbibigay ng value, hindi humihingi nito. Kaya kung gusto mong maging magnetic, huwag kang matakot na mawalan. Huwag kang matakot na maiwan dahil sa dulo, ang pinakakaakit-akit na anyo ng lalaki ay kalayaan. At bro, ito ang Stoic secret. Kapag kaya mong bitawan, saka sila mas mahigpit na hahawak. Kung may natutunan ka sa video na to, i-like at i-share mo tapos comment mo, "Natututo akong maging Stoic gentleman para makita ko kung sino ang tunay na nagle-level up." Salamat sa panonood!